Magandang umaga po sa inyong lahat. So, ito yung mga palaisdaan ko. Ayawan na ba? Joke lang. So, ito yung ngayon yung inayos ko. Na, kasi maliit lang yung space ko. So, kailangan siya maging space saver. At saka, yung crayfish ko kasi malalaki na. So, maliit na yung lagayan niya saka masikip. So, kailangan ko siyang i-layer na lang, no? So, tatlo. So, kailangan kong i-ano siya. Kaya lang, talagang masacrifice yung ibang mga gamit, pati isda. So, sabay-sabay. Ito na ngayon, sobrang kalat. Yan. <laughs> Halo-halo na yung mga gamit.
Ah, wala. Nakakalilyo na.
Mga gamit dito, halo-halo na. Pati pagpakain ng isda, di na alam <laughs> anong unahin. So, sa ngayon, inano ko muna kasi ako lang yung gumagawa. Gawa ng una kasi dapat pa ano ko muna, pagpapagawa ko sana sa iba. Kaya lang iniisip ko kasi yung gusto kong ano sa mga tub, mahirap siya i-ano kasi bubuuin mo pa siya isa-isa. So katulad niyang tub na yan, apat na styro yan na mabuo. So bawat layer, 10 styro na kailangan ko bawat layer. So matagal buuin siya kasi gawa ng mga reject yan, mga crack-crack minsan yung iba sa yung sukat. So matatalo ako sa araw ng ano, mahirap naman kung sila mag-antay sa akin. So nag-decide na lang ako, ako na lang gumawa. Problema, medyo mabagal-bagal gawa ng galing pa ako ng opera. So sige lang, ito na ngayon. So tiyaga-tiyaga lang. So kawawa pa <laughs> yung mga na-breed kong mga beta, so hinayaan ko muna. So i-ano ko lang muna yung mga pumupunta sa bahay, out muna ako, gawa ng hindi ko kayo masikaso. Gawa na ito. So masikip talaga, maluwag. Pero yung mga pumupunta naman, hindi ko pwedeng mahindian, nandyan na, matanggihan, eh, nandyan na kayo. Eh, okay lang, pero tiyaga lang muna, baga pasensya na sa lugar muna. Kasi talagang sobrang sikip, tsaka makalat. Ayan, ito na yung lalagayan ng tatlong layer ng pang crayfish. So, yan. So, I-update ko kayo kung ano ng proseso nito. Baka bukas isisemento ko pa yan. So, sa tingin ko, sa haba nito, hindi pwedeng hindi mag-crack. So, siguro lalagyan ko lang ng trapal yan sa ibabaw para mas mapabilis ako kaysa hanapin ko pa yung crack na isa-isa pag nilagay, kasi mahaba to. So, 10 styro yan.
So, okay lang sana kung individual lang o kaya apat na styro ang kailangan. So, mas madali yun. Pero yung 10, mahaba yun. Di talaga maiwasan may crack yun. At saka may butas, magli-leak talaga yun. So, ang gagawin ko na lang, lalagyan ko na lang siya ng